Eh, ang awkward naman nun, Frenny. Date namin yun tapos sasama ka.
Sige na, Frenny. Wala akong magawa dito sa bahay, oh. Boring-boring dito.
Hi, I'm Lennon. Nice to meet you.
Ang gwapo pala talaga ng boyfriend mo, no, Frenny?
Siyempre naman.
Tsaka alam mo, wala namang, wala nga yung kaibigang tumatagal dyan eh. Kasi sama na ugali. Pero ako na lang talaga yung nagtsatsaga sa kanya. Nawe-weirdoan ako sa kanya, alam mo, feeling ko babaero. Kumakatingin sa akin para ako kakainin. Uy, Frenny! Saan lakad mo?
May date kami ng boyfriend ko.
Talaga? Frenny, sama mo naman ako dyan.
Ano ba? Date namin yun. Ba't ka sasama?
Sige na, Frenny. Wala akong ginagawa dito sa bahay, oh.
Eh, ang awkward naman nun, Frenny. Date namin yun tapos sasama ka.
Sige na, Frenny. Wala akong magawa dito sa bahay, oh. Boring-boring dito.
O, sige na nga. Pero behave ka lang dun ha. Huwag ka magugulo sa amin ha.
Sige, Frenny.
O, sige. Gumaya ka na.
Sige, ganito na lang ako. Mag-ayos na lang akong onte. Retouch, retouch. Wait lang, Frenny, ah.
Okay, go. Bilisan mo ha.
Uy, Frenny, asan yung boyfriend mo? Ang tagal.
Papunta na daw siya eh. Tsaka ba't kasi sumama-sama ka pa? Date namin to eh.
Eh, Frenny, di ba nga wala akong ginagawa sa bahay? So, sumama na lang ako dito.
Hindi ka pa kasi humanap ng jowa mo eh.
Ay, naku, hayaan mo na, Frenny. Alam mo naman.
Hello!
Hi, love.
Ano, kanina pa ba kayo dito?
Medyo, okay lang.
Sorry ha, medyo traffic kasi sa labas eh.
Ah, love, meet my friend, A R. A R, my boyfriend, Lennon.
Hi, Lennon.
Hi, I'm Lennon. Nice to meet you.
Ang gwapo pala talaga ng boyfriend mo, no, Frenny?
Siyempre naman, pogi yan, baby ko yan eh.
Curious lang, gano'n na kayong katagal?
Um, two months.
Ay, two months pa lang. Maghihiwalay pa pala to.
Ano maghiwalay? Hindi kami maghiwalay niyan, no?
Siya ba yung best friend mo na tinutukoy mo sa akin?
Mm-mm.
Oo.
Wait lang, ba't parang kilala kita?
Ano ka ba? Baka kamukha ko lang yun. Uy! Baka daw kilala yun.
Paano mo siya makikilala, love? Ngayon lang kayo nagkita eh. Ikaw, nakita mo na siya dahil pinakita ko sa Facebook. Pero ikaw, ngayon mo lang siya na-meet, love.
Naku, baka babaero tong boyfriend mo, ha, Frenny?
Oh, love, hindi totoo yan. Alam mo ang totoo.
Siyempre. Love, nag-order ka na.
Ikaw ba, may napili ka na?
Yes. Washroom lang ako, no?
Okay, sige.
Maiwan ko muna kayo dyan, ah.
Sige, Frenny. Uy, Lennon.
Okay.
Ikaw pala yung boyfriend ng best friend ko, no?
Oo naman, may iba pa ba?
Wala naman. Kala ko kasi iba.
Ay, nako. Buti kinaya mo yung friend ko, no?
Bakit? Ano ibig mong sabihin?
Wala lang. Kasi, alam mo, sa bahay namin, medyo dugyot yun eh. Saka, di mo na yung hininga niya. <laughs> Ay, joke lang. <laughs> Tapos, pag nasa bahay, alam mo, ang kalat-kalat nun. Asim-asim pa. <laughs> Eh, ba't mo siya nagustuhan?
Wala lang. Kasi pagkasama ko siya, lagi siyang totoo, ganyan. Pati yung mga sinasabi mo, parang hindi naman.
Talaga ba?
Ang bango-bango kaya niya. Alam mo, hindi ka naman napapansin yung mga lahat ng mga sinasabi mo sa kanya.
Parang, ano pa ba? Sigurado ka? Ay, naku, sa bagay, bago pa lang kayo. Hindi mo pa alam yung ugali niya. Saka, alam mo, wala namang, wala nga yung kaibigang tumatagal dyan eh. Kasi sama ng ugali. Pero ako na lang talaga yung nagtsatsaga sa kanya.
Ganun ba?
Mm-mm.
Bakit parang never naman siya nagbanggit ng masama about sa'yo? Or sa iba niyang mga kaibigan?
Ay, naku. Siguro, sa ngayon lang.
Um, excuse lang ah. Um, share muna ako. Wait lang ah.
Ah, okay.
C R ka, love?
Oo.
Oo, kamusta naman kayo? Nagkakasundo ba kayo?
Okay naman, Frenny. Pero alam mo, yung boyfriend mo na yan, parang hindi ko, hindi ko gusto.
Bakit?
Parang, nawe-weirdoan ako sa kanya. Alam mo, feeling ko babaero. Kumakatingin sa akin para ako kakainin.
Talaga, baka naman iniisip mo lang yan.
Hindi naman, Frenny, no?
Or feeling mo lang.
Hindi naman ako feelinggera. Alam mo naman yun. Saka alam mo ba, Frenny, sa atin lang to, ah. Kanina, hiningi niya yung number ko. Eh, sabi niya, huwag ko daw sabihin sa'yo.
Hiningi niya yung number mo? Sure ka? Talaga?
Oo, kinuha nga niya eh.
Frenny, pag yan, hindi totoo yung mga pinagsasabi mo sa akin, ha?
Kaya nga, sabi ko sa'yo, mukha talaga siyang hindi pagkakatiwala.
O sige, mamaya patunayan mo yan sa harapan niya, ha?
Ano ko ba, Frenny, date niyo to. Mamaya niyo na pag-usapan.
Hindi. Hindi. Pag-uusapan namin ngayon yan. After lahat ng narinig ko sa'yo,
Hello? Ano, wala pa ba yung food natin?
love, mag-usap tayo sa labas, ha?
Bakit naman?
Importante lang, may mga nalaman ako sa'yo.
Ganun ba? May nalaman din ako sa'yo eh.
Ah, talaga?
Sige. Sige, tara mag-usap.
Uy, teka, sama ako.
Anong sasama? Away namin mag-boyfriend to.
Siyempre, Frenny, pag nag-away kayo, sino magko-comfort sa'yo? Ako lang naman, di ba? Maya, maghiwalay kayo. Sige na, sama ako sa inyo.
Tumigil ka na nga dyan. Halika, mag-usap tayo sa labas.
Ay, naku, sasama ako, Frenny. Basta sama ako.
Ano ba? Huwag mo nga akong hawakan, love! Ano? Sabihin mo ngayon sa akin, nilalandi mo tong kaibigan ko. Kinukuha mo pa yung number niya. Love talaga? Harap-harapan mo akong ginagago?
Totoo, Frenny.
Ano? Mas maniniwala ka sa kanya kaysa sa aking boyfriend mo?
Siyempre kaibigan ko siya.
Oo.
Kaya nga.
Pwede ba tumigil ka?
Bakit? Friend niya ako ah.
Sa two months natin pagsasama, lahat pinakita ko sa'yo. Lahat ng masasama ugali ko, tinanggap mo. Lahat ng mabubuting ginawa ko, alam mo yan. Na hindi, hindi ako manloloko sa'yo.
Sinungaling.
So, anong sinasabi mo? Nagsisinungaling yung kaibigan ko?
Kaya nga.
Nagsisinungaling siya, gumagawa siya ng kwento at sinisira niya tayo. Ganun ba?
Kaya nga.
Ganun ba, love?
Ay, ikaw nga eh. Masama daw ugali mo. Di wala nga daw nagtatagal ng kaibigan sa'yo, di ba? Di ba, A R?
Wala akong sinasabing ganun ah.
Ano, di ba sabi mo, ang baho ng hininga niya?
Wala akong sinasabi.
Maasim ang kilikili niya, di ba?
<laughs> Wow!
<laughs> Di ba?
Oh, ba't nagtatawanan kayo?
<laughs> Di ba?
Baka maghiwalay na kayo.
Mami nga, di naman ah.
Kami? <laughs> Kami maghihiwalay? <laughs> Ang tindi mo din, A R, no? So sa tingin mo, hindi namin alam lahat ng mga pinaggagawa mo?
Yung sinasabi mo, Frenny?
Kung paano mo kami sinisira? So talaga i-deny mo pa. Tigas din talaga ng mukha mo, A R. Wala akong masabi sa'yo. Kapal ng mukha mo. Ano ba? Malaki ba insecure mo sa akin? O talagang hindi mo lang kayang tiisin yung pagkamalandi mo? Kasi sa pagkakaalala ko, hindi lang ito yung unang beses na ginanyan mo ko eh. Sige, sumagot ka. Magpaliwanag ka.
Di ba ikaw yung nagme-message sa akin? Yung lagi nangungulit sa akin, kahit di ko naman pinapansin? Di ba, love? Tanda mo ba?
Oo. Grabe, A R. Kayang-kaya mong gawin sa akin yun? Tinanggap kita sa pamamahay ko. Tinuring kitang tunay na kaibigan. Pero ano igaganti mo sa akin? Ganyan. Ano, hindi ka makasagot ngayon? Wala kang masabi. A R, hindi ko na alam kung anong sasabihin ko sa'yo. Mabuti pa, lumayas ka na lang sa bahay ko. Ayoko na makita yung pagmumukha mo. Pag uwi ko ng bahay, wala ka na. O baka gusto mo kalad ka rin pa kita. Tara na nga, love. Hayaan mo na yung plastic na yan.
No, saan ako titira ngayon?